Mga chaps, hayaan nyo lang ako maglabas ng sama ng loob, ah. Ang sama ng birthday ko, ganito. Ang hirap kasi pamilya mo. <laughs> Diba? Parang gusto kong ubusin. Diba? Hindi naman tayo robot eh. Parang gustong kunin lahat sa'yo. Pasan mo na nga daigdig. Ginagawa mo na nga yung lahat. Pagbigyan niyo ko this time ha, hindi to for content ha. Ito eh, gusto ko lang iparating sa kapatid ko. Kasi binlock ako eh. <laughs> Ayaw kausapin ng kapatid ko. Mga shop. Kukwento ko sa inyo. Okay. Kwento ko mga chaps ha, para alam nyo bakit ako magkakaganito. Meron akong kapatid mga chaps na may edad sa akin. Ate ko. Yung ate ko, pinagkatiwalaan ko mga chaps sa negosyo ko, sa pera ko, lahat ng pera ko sa kanya. Siya nag-aasikaso. Lahat ng... Siya yung pinakakanang kamay ko sa mga mga properties na meron ako. Ang sama ng loob ko kasi gusto niya kunin lahat ng akin na pinagpaguran ko. Alam mo yun? Simula naging Madam Kilay ako, parang utang na loob ko daw sa kanya yung narating ko. Tapos yung i-chismis ka pa sa ibang tao na maldita daw ako. Yung ate ko mga chaps, yung kanang kamay ko ah. Joy Cobilien yung pangalan niya. Siya yung kanang kamay ko na siya yung binigyan ko ng posisyon na na mag-behalf on me dyan sa Pilipinas kasi wala ako dyan. So pinagkatiwalaan ko yung ate ko sa mga pera ko, bangko, sa kanya ko pinangalan lahat na pagkakamali ko talaga. Bakit? Bakit ko pinag, pinagkatiwala? Kasi nga kapatid mo eh. Akala mo, mapagkakatiwalaan mo kasi kapatid mo.
Sa lahat ng pera ko sa kanya nakapangalan. Okay? Then, lumago yung business ko, lumago yung ano, maraming salamat Panginoon Lord, lumago yung business ko. Ngayon, siyempre, ang tao nasisilaw sa pera. Inuunti-unti pala ako ng ate ko, hindi ko alam. Tapos, ngayon, na gusto ko nang kunin yung akin. Ako pa yung luluhod. Ako pa yung magmamakaawa na ibigay niyo yung akin. Milyon, milyon yung pera ko na gusto niya maging kanya. Ah, hindi lang yun eh. Mga chaps, ang sa akin lang naman. Bakit kailangan ko pang lumuhod? Diba? Simulat sapul ang ate ko, sinasahuran ko mga chaps. Every month. Monthly. May sahod yan siya. Monthly. Ang trabaho lang ng kapatid ko is pumunta ng bangko, mag-withdraw, uh, magpasahod sa mga empleyado ko. Pero may sahod din siya. Bukod pa yung pamasahe niya, ay bukod pa yung panggas na nilang mag-asawa, bukod pa yung pagkain nila, iba pa yun. <sighs> Bukod pa yung hindi ko alam na miscellaneous pag nagpapa-withdraw ko ng cash. Kunwari may papabili ko, pag ganyan-ganyan. Hindi ko alam kung may kinukupit ba doon. Wala na, hindi ko nabilang yun eh. Siyempre, malay ko ba doon? Diba? Wala na akong ano doon. Tsaka hindi ko naman na binibilang kahit pa isa-isang libo eh. Kasi kapatid ko nga. Dahil pinagkakatiwalaan ko nga. Diba? And then, nung eto na, mga chaps, nalaman ko, nagsimulat sapul, pati stocks, ninanakawan ako sa mga product ko. <laughs> Hindi naman ako ganun eh. Kasi, sa totoo lang, lahat, simulat sapul, pasan ko ang pamilya ko, mga chaps. Pero hindi ako nagreklamo. Breadwinner ako ng pamilya ko, never ako nagreklamo. Sa mga nakaka-relate dito na O F W, alam nila yan siguro, yung nararamdaman ko, marami nakaka-relate sa akin. Never tayong sumuko, never tayong nagreklamo. Lahat, lahat binigay ko. Pero hindi ko sinusumbat yun eh. Ang gusto ko lang makita ng ate ko, ma-realize niya yung mga ginagawa ko mabuti. <laughs> Bakit niya ako pinapahirapan ng ganito?
Hindi ko naman yun, hindi ko naman yun pinanalo sa loto. Lahat yun pinaghirapan ko. Ang dahilan niya sa akin, kikitain ko pa din naman daw yung kinuha niya. Yung kukunin niya pa. Na milyon. Oo, kikitain ko, pero pagpapaguran ko pa. Ulit. Kikitain ko, pero pagpapaguran ko pa ulit. Hindi nila iniisip yun. Hindi naman ako habang buhay vlogger. Hindi naman ako habang buhay kumikita ng ganito. Napapagod din ako. Diba? Napapagod din ako. Ay, sinasabi ko to sa social media kasi mga chat, napapagod ako, hindi ko siya makontak. Kaya gusto, dito, ito lang yung way na maparating ko sa kanya yung sama ng loob ko kasi hindi niya ako kinakausap. Ito lang yung way na maparating ko sa kanya, ma-realize niya, Panginoong Lord, gisingin niyo yung utak ng kapatid ko, nalalason na yata. Kasi may mga nagsusulsul sa kanya. Milyon, milyon mga chaps, ang hindi ko makuha. Na pera ko naman. Marami ako pinapasahod na tao. Lahat yun nakatenga dahil sa kanya. Alam mo yung wala akong magawa eh, kasi nandito ako eh. Malayo ako. Gusto ko lang i-shout out yung kapatid ko. Baka matauhan ka. Hindi naman sa'yo yan pera. <laughs> Hindi mo naman yung pinaghirapan. Bakit kailangan mo akong gantuhin? Hindi ka ba nahihiya? Sa mga tao dyan nakakakilala sa'yo na ganyan ka? Nagsisimba ka palagi. Tapos ganyan ka. Magnanakaw ka. Lahat ng meron ako, gusto mo matanggal sa akin. Gusto mo magdusa ako. Bakit anong kasalanan ko sa'yo? Lahat naman binigay ko sa inyo, pati mga anak mo. Hindi ko inaano yung mga anak ko, lahat. Binigay ko kung anong gusto nila, binibigyan ko sila. Hindi ako nagsusumbat. Gusto ko lang ma-realize mo yung mga ginawa kong maganda. Ang masakit pa pati kuya ko, naghahati pa kayo sa pera na kinukuha niyo sa akin. Ano? Ano ba ako? Hindi naman ako dito nagtatay ng pera. Kailangan ko magtinda ng kape, kailangan ko mag-vlog para lang magkapera ako. Tapos gaganyanin niyo ako. Hindi kayo magtrabaho! Hindi kayo magtrabaho! Magtrabaho kayo para maranasan niyo yung hirap na nararanasan ko! Mga tamad! Mga umaasa na kayo sa akin!
Magtrabaho kayo! Panginoon Lord, bigyan mo ng trabaho itong mga taon to para maranasan nila yung hirap. Ang sarap kumita ng pera na pinaghirapan mo. Papakain mo sa anak mo, galing din sa akin. Ipapakain mo sa mga kapitbahay mo dyan, galing sa akin. Ipagmamalaki mo pa. Nabibigyan mo yung magulang natin. Ano yung bibigay mo sa magulang natin? Pera ko din! Mga easy money, gusto ninyo pahiyaan? Go! Real talk sa mga tamad. Tangina nyo. Magtrabaho kayo, huwag kayo aasa sa isang tao. Porque binibigyan kayo, porque sinasuportahan kayo. Mag, mag ano kayo, mag ano kayo sa sarili nyong paa. Hindi yung ganyan. Na tinitake advantage niyo yung taong tumutulong sa inyo, porque meron. Tapos ano, anong gagawin mo dyan sa pera ko? Sasabihin mo, pampuhunan mo? Pampuhunan mo, galing sa nakaw? Nakakinig ka ng laman. Papakain mo sa pamilya mo, galing sa nakaw, hindi naman sa'yo. Pinaglalaban mo yung para sa'yo. Sasabihin pa daw ng ate ko mga chaps, ang sabi pa niya, hindi niya ibibigay yung pera ko kung hindi ko mabibigay yung parte niya. Anong parte mo? Wala kang pinaghirapan dyan, tanga. Ah. Makanig ka. Ang pangalan ng ate ko, Joy Cubilien. Search nyo para matauhan siya. Lahat ng meron ka, may sasakyan, may sasakyan ka, galing sa akin yan. Mga alahas sa suot mo, galing din sa akin yan ah. Lahat yan sa mga kupit mo. Sasabihin mo pa wala ka ninakaw. Makikita ko yung bangko ko. Ang pagkakamali ko lang talaga mga chaps, minangalan ko sa kanya. Nanginginig ako mga chaps. Wala akong magawa kasi kakabalik ko lang galing Pinas eh. Kakauwi ko lang dito, sinamantala mo pa. Napagbalik ko rito, kukunin mo sa akin. Tapos ngayon, naglalagay ka sa account mo ng two point five million! two point five million! Pera ko yon! <laughs> Bakit kinukuha mo yon? Pera ko yon! two point five million! Pera ko! Tapos mag-withdraw ka pa ng five hundred thousand galing din sa pera ko! Kapal na mukha mo talaga!
Kakasabwat pa kayo. Marunong ako magpatawad. Kung kakausapin mo lang ako, patatawarin naman kita eh. Kasi kapatid kita eh. Pero hindi na ako magtitiwala sa'yo. Kausapin mo lang ako. Kausapin mo ako kung bakit ba? Bakit mo to ginagawa sa akin? Inuubos mo lahat ng pera ko. Unti-unti. Kung masama akong tao, sabihin mo sa akin saan banda. Kayo, nagbigay ng dahilan kung bakit ako naging ganito sa inyo. Di naman ako ganito eh. Ang saya-saya ko. Pagka umiwi ako ng Pilipinas, ang saya-saya ko. Lahat na lang ng mga gusto nyo, ng luho nyo, binibigay ko naman sa inyo. Wala akong pagkukulang. Wala. Alam ng Panginoon Lord yan. Wala akong pagkukulang. Nakakapagod. Kasi sarili mo kapatid, masakit. Sobrang sakit. Kasi sarili kong kapatid, ginanito ako ng mga chops. Nauubusin lahat ng meron ako. Pati mga anak niya. Hindi ko dinadamay yung mga bata, pero sana maisip niya yung mga anak niya, yung mga tulong ko sa mga anak niya. <sighs> Kung masama akong tao, yung isang anak niya na nakatira sa bahay ng anak ko, na pinapatira ko sa bahay ng anak ko ngayon. Kung masama akong tao, dapat pinalayas ko na, pero hindi ako ganong tao. Dahil mahal ko yung mga anak niya. Siya lang. Siya lang ang may problema. Sana ma-realize mo. Sana bulungan ka ng Panginoong Lord. Bigyan pa ako ng lakas. Ayokong magkasakit. Eight months pa lang yung anak ko. Parang gustong-gusto mo na ganun mangyari sa akin para makuha mo lahat ng meron ako eh. <sighs> Magbanat kayo ng buto. Huwag kayo nga asa sa mga tao na tumutulong sa inyo lagi, tinitake advantage ninyo. Hindi ako ganito sa social media, pero mga chaps, Hindi ko kasi makausap yung ate ko eh. Binlock niya ako. Kaya dito ako naglalabas para makarating sa kanya yung mga chismosa dyan. Parating nyo sa mga nakakakilala sa ate ko. Parating nyo sa kanya tong video ko. Itong live ko. <sighs> Hindi nyo maintindihan. Yung mga nambaba sa akin, hindi nyo maintindihan kasi wala kayo sa sitwasyon ko. Mga chaps, kung nasa sitwasyon ko kayo, hindi nyo kakayanin. Sa tinagal-tagal ng panahon, hindi pa ako Madam Kilay. Mahal ko ang pamilya ko. Kung anong meron ako, sinishare ko sa kanila. Hindi ako nagko-content dito about sa pamilya ko simulat sapul kasi ayoko ng ganun. Pero ngayon, I'm burned out. I'm totally burned out. Kasi wala na rin naman pakialam ang ate ko sa, sa pati magulang ko eh. Wala rin siya pakialam eh. Kung anong sasabihin ng magulang ko sa kanya, hindi siya nakikinig. Ngayon, ibalik mo yung pera ko na para sa akin, hindi yan para sa'yo. Kapal ng mukha mo. <sighs> Meron pa siyang two point five million na kinu kinukuha, kinuha na yata niya kanina. Kung di pa tumawag sa akin yung bangko, di ko pa malalaman. May mga sarili kayo desisyon. Unti-unti-unti yung mga pera ko. Hindi kayo magtrabaho ng sarili nyo. Ito real talk ah, mga chaps ah. Ito real talk mga chaps ah. Kung kayo, meron kayong mga kamag-anak, breadwinner, na nagtatrabaho abroad, mga chaps, wag na wag kayo magpapa-involve sa pera. Tandaan niyo yan. Wag na wag kayo magpapa, magpapasilaw sa pera. Ha? I know money is evil. Totoo yan. Money is evil. Pero mga chaps, kung hindi naman sa'yo yan, hindi mo naman pinaghirapan yan. Bakit mo aangkinin? Diba? Mabuti pa kung sinabi sa akin ng kapatid ko na, Je, o sige, ah, uh, babalik ko na sa'yo yung pera mo. Ikaw na bahala sa akin. Kung bibigyan mo ako, okay lang. Kung, kung hindi naman, di okay lang din. Bahala ka na. Baka makonsensya pa ako, baka bigyan pa kita ng malaki. Eh, hindi eh. Ginago mo ako eh. Kaya kayo mo, huwag kayo magpapasilaw sa pera, mga chaps. Ang mahirap lang kasi, kapatid mo, Mas mabuti pang ibang tao pinagkatiwalaan mo kaysa sa mga kamag-anak mo. Totoo yan. At least kung sa ibang tao pa, hindi ka masyadong masasaktan eh. Kung may nakawin sa'yo. Pero ito kapatid mo eh. Tinarantado ka ng bonggang-bongga eh. Lahat pa ng meron ka, gusto angkinin. Lahat pa ng meron ka, gusto angkinin. Inggitera kasi ang kapatid ko eh. Ito real talk lang din yan sa kapatid ko. Kung pinapanood niya to, yung mga chismosa dyan, iparating niyo to sa kanya. Sasabihin sa akin ng kapatid ko, kasi nga tinanggal ko na siya sa, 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 sa trabaho niya na kanang kamay ko siya, di ba? Tinanggal ko na siya. Ngayon, sasabihin niya sa akin, kailangan niya daw ng, ng separation pay kasi tinanggal ko daw siya, kineso. Kaya kailangan niya ng milyon, day. Milyon ang kailangan ng kapatid ko kasi nga, wala na daw siyang trabaho, M M, ganyan-ganyan. Pati asawa niya, wala ng trabaho, ganyan-ganyan. Kung di ka ba masira ulo din eh. Ha? Ang laki-laki na pinapasahod ko sa'yo, buwan-buwan. Ba't di ka nag-ipon? Paano? Inuuna mo yung luho mo. Inuuna mo yung ala-alahas, inuuna mo yung sasakyan na wala ka namang parkingan, inuuna mo yung, yung kung ano-anong mga luho na hindi naman karapat-dapat. Ultimo nga bahay, wala ka eh. O ngayon, paghahabol ka sa Tambol Mayor, ako ngayon na may kasalanan. Kasi tinanggal kita, wala ka ng trabaho, so kasalanan ko yun. Alam niyo mga subs kayo ha, huwag kayong gagaya dyan. Huwag kayong gagaya sa ganyang mga tao. Pag kayo may trabaho, mag-ipon kayo mga chaps. Ang sarap bumili ng sarili mong gamit na galing sa pinaghirapan. Ha? Ang sarap bumili, pa ipakain sa anak mo na sarili mong pinaghirapan. Hindi, itong ate ko, hindi, napakagaling eh. Ha? Kukunin niya yung pera na may, inuunti-unti ako. Nung nakaraan nga, nag, nag, nagnakaw siya sa akin ng one hundred fifty thousand. Nandyan ako ha, sa Pilipinas noon. Pero hindi ko alam yon. one hundred, inuunti-unti niya, one fifty, fifty, another one fifty, and then fifty ulit. Pag ganon-ganon. Mm. Tapos ngayon, this time, this time, iniipit niya ako, gusto niya kunin lahat ng pera ko doon sa bangko. Tapos ngayon, kukunin niya two point five. Wow, nasa bangko niya na, ng two point five million, nasa bangko niya na. Napakagaling talaga. Diba? Nakakainis. Wala kasi wala kang magawa eh. Ano daw? Isa, isa ka pa. Chik, sana maayos nyo na, sabi ni Ann Cordovis. Ano? Maayos nyo na lang problema nyo kaysa i-broadcast nyo kasi kahit baliktarin mo ang mundo, ate mo yan, magkadugo pa rin kayo. Kaysa nagpapahiyaan kayo in social media, once may mangyari sa isa sa inyo, kayo at kayo pa rin magdadamayan. Sinabi mo yan! Oo, totoo naman yun. Na kayo't kayo pa rin magdadamayan. Totoo naman yung sinabi mo, pero yung lamat sa magkakapatid, hindi mo maiintindihan yan, Ann Cordovis, kasi wala ka sa sitwasyon ko.
Wala ka sa sitwasyon ko. Oo, kahit baliktarin natin yung mundo, kapatid ko yan. Pero hindi eh, tinarantado ka na. Ano ako si Mama Mary? Gaga, hindi ako si Mama Mary. Matagal na akong nagtimpi. Hindi lang to yung isang beses, pangatlong beses na to. Kung alam mo lang, Ann Cordovis, ha, paparating ko sa'yo, ha. Baka hindi mo kasi alam yung sitwasyon ko eh. Ngayon, kukwento ko sa'yo para lang, para maintindihan mo kung bakit ako nagkakaganito. This is the third time nag, nagginanyan ako ng kapatid ko. Inu, every time lang na, na may ginagawa sa akin silang masama, madali kasi kong kausap. Napakabuti kong tao, alam yan ng mga nakapaligid sa akin, madali akong magpatawad. Ha? Pero, ngayon, at this time, naharap-harapan na, inuunti-unti na yung bangko ko. Si, tingin mo, tingin mo, kakalma ko? Kakalma pa rin ko, eh, ang layo ko. Sabi ko nga, hindi ako sa Mama Mary na lagi ako mabait, gaga. Nasasabi mo yan dahil wala ka sa sitwasyon ko. Nasasabi niyo yan kasi hindi niyo nararamdaman yung hirap na naramdaman ko before ko marating yung ganitong status ko sa buhay. Madaling sabihin yan. Nakadugo mo, ganito, ganyan. Madaling sabihin yan. Huwag mo nang ilabas sa social media eh. Halos isang buwan nga eh. Halos isang buwan na hindi ko nilalabas sa social media pero this time I'm burned out. Ha? Lahat ng, ikaw ba naman milyon-milyon na nawawala sa'yo? Okay ka lang? Sa, ikaw nga, sige, palit tayo ng katayuan. Milyon-milyon na nawawala sa'yo, okay ka lang? Tapos binlock ka pa, ayaw ka pa kausapin, okay ka lang? Sige nga, palit tayo ng sitwasyon. Siyempre hindi. Diba? Hindi laging mabait ka, day. Huwag ganun. Ilang beses ka nang naging mabait. Pero as of this situation, I'm done. I'm done. I'm tired. Ah, lahat ng tao may hangganan. Pag sobra na, sobra na. Ah, kung, may, kung meron kayo sasabihin dito na against sa sinasabi ko, ha, siguraduhin yung tama yung sasabihin nyo, ha. Kasi kung ibabash nyo lang ako, kaysa naman sinasabi nyo na, ah, for the content, o kaya sinasabi nyo, bakit ka pa nagyayaw-yaw dito sa social media, keme, keme, eh, binlock ako ng ate ko eh. Kaya ako na ganito, para iparating sa kanya kayo na magparating, kasi ayaw niya akong kausapin. Oh. Ha? Ayaw niya akong kausapin, pati magulang ko nadadamay na. So, this is the way para makarating sa kanya yung gusto kong sabihin. Ha? Hindi niyo maintindihan kasi wala kayo sa sitwasyon. Madam, bakit po may access siya sa bangko ko? Kasi nga ganito. Pinagkatiwalaan ko siya. Okay? Nag-uumpisa pa lang ako sa business, nag-uumpisa pa lang ako ng Madam Kilay. Ang pagkakamali ko, na alam ko naman na pagkakamali ko, pinangalan ko sa kanya yung bangko.
Na hindi ako ang co-owner. Siya lang ang nakapangalan. Pero, pumapasok sa kanya, alam niya na hindi kanya yon pera. Alam din niya ng mga distributor ko and reseller ko. Alam nila na hindi yung per, kanya pera. Kasi dumadaan sa kanya. Pero, kasi nga kapatid mo, wala naman sa usapan namin, hindi ko naman akalain na pag ganito na pala kalaki yung business ko, ganito yung gagawin niya sa akin. Kasi nga, hindi ako nag-focus dun eh. Kasi nga, ang laki ng tiwala ko sa kanya eh. Diba? Ang laki ng tiwala mo kasi nga kapatid mo. Hindi nyo alam yung feeling ng mga, ng mga nasa ibang bansa na nagtatrabaho para sa pamilya and then gagaguhin ka lang din ng sarili mong pamilya. Tatarantaduhin ka lang din ng sarili mong pamilya. Ha? Milyon ang pinag-uusapan dito, hindi isang daan. Ano? Okay na lang sa akin? Ano ko? Si Jinky Pacquiao? Manny Pacquiao? Na okay lang sa akin? Kasi madali namang kitain. Makikitain ko yan, pero kakayurin ko pa bago ko kitain ulit. 'Di ba? Ano ko? Nagtatay ng pera? Madaling sabihin yun eh. Sabi ng ate ko, nakakabili ka nga ng mga bag na milyon, kineso, kineno, ginaganyan, ganyan. Asa, akin yun. Kasi yun ang happiness ko eh. At pera ko naman yun. Kahit bumili ako ng tigmimilyon na bag dito, sa akin yun. Sasabihin niya, nakakabili daw ako ng milyon na bag, bakit hindi ko daw siya bilhan ng bahay na worth two million? Dati yan na sinasabi ng ate ko ha. Oh, ba't kita bibilan ng bahay? Kumayod ka para bumili ka sarili mong bahay. Diba? Hindi tayo nag-uusap ng hundred hundred dito. Kanina pa nung nasa bangko siya, gusto, gusto niya pa kunin lahat ng pera ko daw. Lahat, lahat. Lahat. Lahat ng pera ko gusto niya kunin. Malakas ang loob niya dahil nakapangalan sa kanya. Tapos ngayon, two point five million. Tapos nag-withdraw pa ng five hundred thousand. Napakagaling. Napakagaling. Kayo mga kapitbahay dyan ng ate ko, oh, alam niyo na. May kulang pa ba? Pinagtatanggol niyo pa yan? Magtanong pa kayo. Hmm. Ngayon, nagkuha siya ng two point five million.
Mm, tapos hawak niya pa yung five hundred thousand, ha? Bukod pa yan. Ha? Sabi ko sa inyo, hindi ako si Mama Mary. Hindi ako yung mayaman ng mga ano dyan. Lahat yan pinaghirapan ko. Every value, every value, ay, every uh, things na meron ako. Lahat yan galing sa pinaghirapan ko. Hindi ko yan pinulot. Hindi ako nanalo sa loto. Dahil kung nanalo ko sa loto, baka lahat kayo pag-aralin ko pa ng libre. Pinaghirapan ko yan. Ano daw? Let the bank know the froze ang account nga at pa-investigate para lahat ng asset niya. I don't know. Hindi ko alam kung ayaw niya nga pakita ibang account niya eh. Basta gusto ko, iparating niya sa kanya yung mga chismosa dyan, na pinagtatanggol daw siya, na kesyo ako daw yung maldita, ako daw yung mapagmataas, ako yung mayabang. Gano'n naman talaga eh. Ikaw na tumulong, ikaw pa masama, sa totoo lang. Ang dami mo nang itulong sa lahat, sa dinami-dami ng naitulong mo. Masigawan mo lang dahil sa isang pagkakamali na pagnanakaw, masama ka na. Ha? Kasi pinagbintangan ko yung ate ko na magnanakaw. Hindi yung bintang, totoo eh, kita sa C C T V na ninakawan niya ako ng ano eh, ng stocks eh. Doon nagsimula eh. Lahat. Di siya umaamin. Walang, walang magnanakaw na aamin ng kasalanan niya. Tandaan niya yan. Tapos gaganituhin niya pa ako. Birthday ko. Mga chaps, ang ganda ng regalo sa akin ng kapatid ko, di ba? Birthday ko kaya. Malapit na. Ng araw na lang. Ni minsan nga, hindi ako nag, hindi, hindi ako naghanda, ah, hindi ako nagkaroon ng birthday party na sila naghanda eh. Magbe-birthday ako, magpapadala pa ako pera para handaan naman ako. Ganun ako mga chaps. Magbe-birthday, every time na magbe-birthday ako, magpapadala pa ako ng pera para lang handaan nyo ako. Never ako naka-experience na nag-birthday ako na hinandaan ako ng kusa.